Nahulog sa ilog sa Iloilo City ang isang pampasaherong jeep. Bumangga naman ang isang tricycle sa isang van sa Pangasinan. Isa ang patay at dalawa ang sugatan. Makibalita tayo kay Charis Victorio ng GMA Dagupan.
Dead on the spot si Junior Sabian matapos bumangga minamaneho niyang tricycle sa isang closed van. Base sa investigasyon, biglang pumunta sa kabilang lane ng tricycle matapos iwasan ng isang kinukumpuning bahagi ng kalsada sa Binalonan, Pangasinan.
Iniwasan niya yung portion na ginagawa, kaya medyo naka ano ng sa gitna yung tricycle, kaya nagkasalubong yung dalawang sasakyan.
Sugatan naman sa nangyaring isang lolo at 8 taong gulang na batang pasahero ng tricycle. Ayon sa driver ng van, mabagal lang ang kanyang takbo. Sinubukan pa raw niyang iwasan ang tricycle.
Mga dalawang dipag ang layo. Bigla siyang kumain sa linya ko eh.
Sa Iloilo City, nahulog sa ilog ang isang pampasaherong jeep. Nagtulong-tulong ang mga otoridad at residente para maiangat ang jeep. Minamaneho ito ni John Dianon na nakaligtas naman sa nangyari. Nakalangoy siya papunta sa Pampang. Nawalan daw ng preno ang jeep sa pababang bahagi ng kalsada.
Gulpi ako nagatras dire nga side. Ti pagdulog di ka karito ko kay maliso ko tani pa landuni masugat to bata ko. Pag-apply ko preno, way gid preno bisa.
Walang pasahero ang jeep nang madisgrasya ito. Charis Victorio, nagbabalita, Pilipinas.